Ako napag-live na ako eh.
Kapag live ka na saan?
Dito lang.
Oh?
Nagkakagulo kami.
Bakit ka nagkakagulo?
Eh, sasali kami sa Eat Bulaga eh. Ay, saan pala to?
Ay.
TVG pala.
Si Ate DJ, TVG. Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Nagkakagulo po dito ngayon. <laughs> Aming district. TVG.
30 lang.
Ano ba yung TVG?
Ewan ko sa kanila, hindi ko pa napapanood din eh. Dati kasi Eat Bulaga sila eh.
TVG. Ay, yung dating Eat Bulaga. TVG. Tama, Tito Vic and Joey. Ayun, oh.
Oo, sige.
So ayan mga katangkilik naming minamahal, bababa dito ngayon yung dating Eat Bulaga. TVG na ngayon. Tito Vic and Joey. Tama, Tito Vic and Joey. Yun, oh. So ayan mga katangkilik naming minamahal. So actually kasama ako dito eh. Kaya lang ayaw ko nang sumama. Good morning po.
Magdagdag pa tayo ng design, tara.
<laughs> Ayun, oh. Nagmamadali, nag-aayos sila. Para saan naman yan, Mari? Bakit may ganyan?
Hindi, kailangan daw may design eh. Sarili palang design, di pala yung unan lang may design. Kami pala gagawa ng design.
So,
Oo.
ibig sabihin, pag may unan kayo,
Lalagyan ng design, may mga bula-bulaklak pa nga sila, may mga kung ano-ano decoration ang ginagawa.
wala namang size yung unan, kung anong size, wala.
Ah, wala.
So, ibig sabihin, kung anong design ng unan, kailangan meron kang sarili ring design para sa unan.
Malit malaki lang.
So, yun yung pinaka-requirements ngayon. Yung design ng unan.
Design ng unan. Ano gusto mong design?
So, ang sabi kasi alas 6, kaya tinanghali ako ng gising. Hindi na ako nag-ano.
Hindi, nasusunod, Pinoy ba? Pinoy pa eh.
Kaya hindi na ako nagdala ng unan. Ayun. TVG on TV5.
May TV, may TV, pende.
Yan ang number mo.
Ha? Oh, yan.
102.
Tipan mo nga to, te.
Sinong pipila ba ikaw? Ayun.
Di ba nagkita ito?
Anong oras ka punta doon, te?
Mamaya.
Mamaya pa pala, kala ko alas 6. Ay, ito si nanay, oh. Tropilo. 570. Ayan, oh. 570, may tropilo. Ayan, may mukha rin ni, ano, TVG. <laughs> Ayun, oh.
<laughs> Sa kalakain niya.
Pinagtutulungan na po nila, mga
Kahit simple lang yan.
Okay lang, mas maganda simple. Walang pangalan eh. Okay lang, walang pangalan.
Ako lalagyan ko pangalan yan. Lalagyan ko pangalan ko.
Bakit mo lagyan pa ng pangalan?
Lagyan mo ng pangalan, lagay nyo pangalan ko, ha? Lagay nyo Ricky Alfonso, ayan.
Wala lang. Para lang makilala ko.
<laughs>
Para makilala lang si Marie Esquivel.
Sinabi ba lagyan ng pangalan, Marie?
Hindi naman.
So, anong...
Basta, para lang makilala yung pangalan ko.
Ay, ganon. <laughs>
Hoy, ID! Magdala ka ID!
Walang ID.
Valid
Ay, hindi pwedeng wala yung ano mo.
ID ba?
Yung barangay.
Yung
Lisensya.
License. Oh, license ni mo ba?
lisensya, yun. Ha?
License.
Barangay
Yan.
Lisensya lang.
ID lang ang dala ko eh.
Pwede na lisensya.
Akin yung ano, national.
Oh, valid ID yan eh. Ah.
Barangay din, tsaka mayroon din akong ID na postal.
Oh, mag-hi ka muna. Batiin mo muna yung isa mo.
Ha?
Isa. Batiin mo yung isa mo.
Wala lang isa.
Alin isa?
Hindi yung isang driver mo.
Ah.
Hindi ko sinabing ano. <laughs> Ayun, oh.
Sali tayo!
Good morning po.
Malay mo, manalo tayo.
Ayan, si nanay.
Pala rin ba?
<laughs> Pero sigurado ako, ang matatawag ako.
No? Si Boss Ricky.
Kaso wala ako doon.
Ba't wala ka? Nandito ka. Kaya wala ka doon, nandito ka.
Oh, nandito ako eh. Ayan, wala ako doon, nandito ako.
Oh, tama yun.
Kasi hindi ako sasali.
Ah.
<laughs>
Ayun, zero.
Passenger daw. Ayaw nyo, kukunin ko yan. Coding ako eh.
Pero sabi nila, hanggang dito raw sa baba eh.
Saan daw dito?
Hanggang sa baba.
Dito daw ba mag-uumpisa sa baba?
Hindi. Di ba, nasa mahigit ano yan? Nasa 1 plus ba tayo? O 9 plus?
1-1 daw.
O, yun. Kaya hanggang dito pila daw.
Hanggang dito sa baba.
Oo, hanggang dito daw sa baba pila.
Ayun, oh. Talagang tiyaga ni Marie, oh.
Kaya nga.
Pinagtiyagaan niya talaga yung design.
Sa ganda. Gandahan niya, pinaganda niya.
Pero sigurado ako, Marie. Huwag kang masasaktan, Marie, ah. Sigurado ako meron pang mas maganda dyan, eh. Hindi nga sa 1,000.
Oo naman.
Sigurado ako may...
Ano yung piprinte? Ayun yan?
Kaya no,
Kasama rin ho kayo?
Opo. Ayun. Unan lang pala. Una na may
Unan.
daw mag-design unan mo.
design.
Hindi, ang gagaw...
Una nga sabi nila, una na may design.
Ayan o, mag-hi ka daw oh.
Ah, ikaw muna.
Hello po, good morning guys!
<laughs> Ano?
Busy po kami, nagagawa kami ng ano.
<laughs>
Nagagawa kami ng aming una na may design.
Yun, no.
<laughs>
Yan. Hindi, ang mas maganda dyan, yung unan, design, ang pinaka-design mo, kumot.
Tsaka banig.
<laughs> Kumot at saka banig. <laughs> Yan, biro lang po mga katangkilik. So kanya-kanyang design naman po yan, yun, ha? Tingnan mo si Marie, ang taga niya. Ang taga, oh.
Ikaw na, yan ang design mo naman.
Ayan sa akin.
Ay, sa'yo naman.
Ayan, ha.
May pa-print kami dun.
Ah, kay ate? Mamaya na lang ako. Nandiyan na ba sila?
Mamaya pa yun.
Dadami na nila nagpila doon.
Ay?
Mamaya na lang pagkatapos. Oh, saka ako pupunta pagtapos na.
Pagtapos na.
Lugi, tapos na. Ang haba rin namin.
Biro lang po. <laughs>
101 kami.
Paring Gary.
Mari, ikaw lumapit, ako nagpapapalit eh.
Lapit ka daw dito.
Papalalapit.
Tama, tama.
Ano kay ikaw nagpapabarya eh. Isang palit.
Tama, ang nagpapabarya dapat, ang...
Kaya may tindahan to.
Akin na, akin na, akin na. Akin na.
Di ba sa'yo tindahan to?
Akin na.
Ikaw lumapit, tindahan mo to eh.
Ayan, may libreng almusal po dito mga katangkilik. Ayan, oh.
Ay, magandang umaga sa inyo lahat.
Ayun, oh.
O malutong pa oh.
Kakain ako. Ano sa'yo?
Ito po ay isang kasamahan namin binata. Wanted sweetheart po yan.
Makulit lang.
<laughs> Wanted sweetheart. Anong gagawin natin dito?
Maray, lumapit.
Ayan na, oh.
Pinangag.
Sabi kasi ni Marie, nilagyan niya ng pangalan niya. Ayan. Nilagyan niya ng pangalan niya para malaman na siya yun. Yun ang pangalan niya. Ayan. Saka Marie, itong numero mo na to, lifetime na to ha. Tatandaan mo to.
Oh, yan.
Lifetime number mo na yan.
Yan?
Oo.
Sa akin.
<laughs> Hindi, biro lang. <laughs> Ang pugi, oh.
Mali mo, dyan tayo makapili.
Picture natin ng tatlo.
Sa pangalan, kahit di sa design. Di ba?
Oo, simple lang.
Ito naman, iba.
Yung pinaka, ano natin, yung tatlo.
Ito.
Diyan mo, takpan mo yan.
Hindi ko tatakpan yan. Dito ko ayusin ko yan.
Yan.
Ano ka ba din? Ah, sige, kuha ka lang dyan. Ako may ginagawa lang.
Hi, good morning po.
Hi!
<laughs> Ayan mga katangkilik, naghahanda po sila sa kanilang mga naggagandahang unan.
Grabe naman bulpe mo, walang sulat.
Tanggalin mo pa yung bilog niyan. May tinatanggal pa dyan.
Yan. Parang nahihiwagaan ako sa'yo, Maria.
Ay, kasali din ba?
Unan mo may pangalan. Ballpen mo may sekreto. <laughs>
Alin?
May sekreto yung ballpen mo. Unan mo may pangalan. <laughs>
Birthday ko pa, nakalagay. February 17, no?
Alin?
1980.
Ayun, no?
Isang buwan lang, magbe-birthday na nga ako eh.
Ayun, wow. Happy birthday in advance.
At,
Yun, no?
sabi na isang buwan na lang.
Yan.
Ito na, ito lang.
Unan mo.
Alis na ako. Pinalayas na nila ako.
Wow, ang ganda ng unan, no?
<laughs>
Malamang ikaw ang mabunot niyan.
Sana.
Ah? Sana all.
Sana pambili.
Yun, no?
Pang-riban.
Hindi na ako sasama. Hindi na ako pipila. <laughs>
Sana Eric, para may pagbigay. Wala tayong bigas eh.
Sige. Good luck.
Thank you very much.
Ah, wag mo kay gulo siya, oh.
<laughs> Ang gulo ng gawa eh, nagmamadali.
<laughs>
Let's go.
So far, yan palang nakita ko magandang unan.
Bye-bye, Kuya Eric.
Bye-bye.
Ay, mas maganda nakita ko kanina. Pero ang gawa ko talaga, wala nang tatalo dyan.
Good luck. Oh, siyempre gawa mo yan. Wala talagang tatalo dyan. Yan. <laughs> Sige, bye-bye.
<laughs> Bye-bye.
Haba na ng pila, oh. Ang daming tao. Bakit kayo bumalik?
Balik daw mamaya, Kuya, 10:30.
Ah, 10:30 pa. <clears throat> So ayan mga katangkilik, 10:30 pa daw yung umpisa. 10:30 ng umaga. Ayan mga <laughs> katangkilik naming minamahal. Akyat! Akyat ako! Akyat ako! Ayun oh.
Hi, guys! Hi, vlog!
Yun oh. <laughs>
Shout out kay Ricky!
Kasama ba kayo? Yun oh. Titingnan ko lang doon.
Wala dyan na yung pila.
<laughs> Abot ba dito yung pila na yan? Yun oh. Shout out! <laughs>
Shout out to Bossing!
Ayan mga katangkilik nating minamahal, pila. Yan po ang pila at nagsasalita na si Busing. Yun.
Magandang araw sa inyo. Ako naman po si Tito Sotto. Bubusugin namin kayo ng saya at swerte sa araw na ito.
Haba ng pila mga katangkilik naming minamahal.
At sa bawat tanghalian na nakatutok kayo sa amin sa inyong telebisyon.
Yun oh.
Hello, Dabarkads! Si Joey Calera naman ito. Mag-enjoy sa mga sorpresang hatid ng mga Dabarkads dito sa inyong Paalala po, para mamaya, siguraduhin nasa pila kayo para sa chance manalo pag nabunot ang inyong numero.
Shout out! <laughs>
Kita-kita po tayo mamaya sa TV at hihintayin ko po ang street party ninyo.
Knock, knock!
Kaya pala biglang umiinit eh.
Sinasamahan po ito.
<laughs>
Paalala po, bumili ng maayos. Malay nyo, mabunot kayo ni Bossing.
Ayan mga katangkilik namin minamahal.
Surprise! Dabarkads, si Ryzza Mae Dizon po ito.
Shout out sa inyo, shout out.
O, habang nag-aantay po kayo ng Eat Bulaga, make sure po na naka-follow, like, at subscribe kayo sa Thank you, Dabarkads!
Yun. Sama ka pala dyan.
Mayong adlaw, Dabarkads! Si Karen Aistro po ito. Thank you po sa love and support.
Saan ang pila pa ganun?
Nood po kayo araw-araw ng Eat Bulaga, 12 noon sa TV5.
Pababa?
Hi, Team.
Mainit na pagtanggap sa Eat Bulaga.
Wala na po.
Magandang araw sa inyo. Ako naman po si Vico Sotto.
Oh, wala nang gigit na, kami na lang.
Lubusugin namin kayo ng saya at swerte sa araw na ito at sa bawat tanghalian na nakatutok kayo sa amin sa inyong telebisyon.
Ano? Ayan po mga katangkilik ang kaganapan ngayon dito.
Kaya na naman to. Mag-enjoy sa mga
Oh, shout out ka muna. <laughs>
dito sa inyong lugar.
Yun.
Gilid, gilid.
Haba ng pila mga katangkilik. Oh.
Legit Eat Bulaga sa TV5.
Mainit. Ayan mga katangkilik naming minamahal, yan po ang kaganapan dito. At isa po sa aming mga bayaning driver ang kasama ko ngayon. Ito. Shout out ka.
Sana, mabunot. Pag mabunot tayo, papakain tayo sa terminal.
Anong mabubunot? Anong mabubunot? Anong bubunutin?
Number!
Number 9.
<laughs> Number!
<laughs> Akala ko uban eh. Akala ko uban yung bubunutin mo eh.
Pag nabunot tayo at nanalo, magpapakain tayo sa terminal.
Paano pag hindi nabunot at hindi nanalo? Magpapakain pa rin.
Sorry, wala.
<laughs> Akala mo magpapakain pa rin eh. <laughs> Ayan po ang bayani po namin kasama si Rizal.
Hindi na tayo bumiyahe, hindi na tayo bumiyahe dahil dito.
Si Rizal po isang bayani.
Mamaya na ang biyahe. <laughs>
<laughs> Yan po mga katangkilik naming minamahal ang kaganapan ngayon dito sa aming barangay. No?
Alam niyo na, diretso na bahay ito.
<laughs> Pababa ng pababa. Ayan. Ayan po mga katangkilik naming minamahal. Oh. Ang init po. Haba ng pila. Ayan. Eat Bulaga. Ilan po ba ate? Ilan yung lahat?
1,020 lahat.
1,020?
Pero ang sabi ba, hahatiin daw.
Dali tayo, pipicturean ko lang ang ganda oh.
Sabi ng bouncer doon eh. Hahatiin daw to, ilalagay ito sa kabila.
Ganda!
Kalahati.
Tatawagin mo pangalan niya.
Atras na konti, atras. Para
Yun, atras daw po ng konti para single file lang. Ayan. <clears throat> Ayan po mga katangkilik. Oh. Huwag niyo na pong pahirapan ang ating tagapangasiwa ng katahimikan. Ayun, oh. <clears throat> Yan po ang haba. Oh. Haba po ng pila. Dalawang linya po yan, magkabilang side ng kalsada hanggang doon sa dulong dulo. Ayun, oh. Ayun mga katangkilik, maiksi yung kabilang pila. Mahaba tong kabila. So ibang pila pala yun doon. Ano ba ito?
Ito marami.
Huwag kang magagalit ang puso mo.
Hmm?
Yung puso mo, huwag kang magagalit. Ayan, oh.
Hindi ako nagagalit. Pinasunod ko lang yung maayos.
Ang pogi-pogi mo pa naman. Eh. <laughs>
Hindi, kasi ano natin, kawawa sila, nagpila sila ng ano. Eh, sila ang linya, di nila nakuha.
Tama, oh.
Yung pagbilangan niyan mamaya, ay yung iba nasa labas.
Dapat
Alam ko.
isang linya lang sila, no?
Oo.
Kasi paglatag ng numero.
Kaya nga, yun nga yung ano, pinapaano sa kanila, yung numero nila pag
Yun, yung mga katangkilik. Oh, shout out muna, shout out. <laughs> Yun. Ayun mga katangkilik naming minamahal, medyo nagkagulo na sa pila dahil nga mainit po, mainit. Ayan. Ayan po ang mga kaganapan dito ngayon. Mga kaganapan dito ngayon sa aming barangay, you know. May nagtitinda ng magkano yung ano mo?
May 10, may 5.
May 10, may 5. Sarap ba yan? Natural, tinda mo eh. No? Ayan mga katangkilik naming minamahal, bibili tayo dahil mainit. Pabili nga ako ng 10. Halagang 10 ha, hindi. Halagang 10 ha, hindi yung 10 piraso, halagang 10 piso. Ayun, oh. Silong po tayo mga katangkilik, ano. Kain po tayo. Yun. Tikman po natin kung masarap.
Oh, palamig muna kayo dito. May break ko ah. Hindi na bayan.
Masarap mga katangkilik.
Kaso hindi nahalo. Haluin muna natin. Ayan mga katangkilik, scramble daw po ang tawag dito. Scramble ko yan, no?
Scramble.
Scramble. Bakit hindi siya ball?
Siya bilog.
Scramble daw po. Ayan, mukha naman pong masarap.
Ay sa'yo, te.
Bakit malamig? Bakit malamig?
May 5, may 10.
10 nga. May 5 daw yun.
Ayan po, marami ng customer si Kuya, oh. Gagandahang mga unan, no? Ayan po, oh.
Masama mo ah.
Ayan.
Kuya, wag yung crinkles, marshmallow siya. Masyado matamis yun.
Dalhin mo na lang kay Diwata. Sampo to, Nay?
Isa pa? 10.
O, abante daw, abante. Baka matawag yung pangalan nyo at mawala.
Ay, sa wakas! Makakasali na kami!
Yan. Mamaya matawag yung pangalan nyo tapos wala kayo, magpapabinyag ulit kayo. Wala na yung pangalan nyo eh.
Papabinyag.
<laughs> Biro lang po mga katangkilik. Yan. Sasabayan po natin sila pataas. <laughs>
Pila-pila patas na.
Ayan. Di, sinusubok lang yun. Diba? <laughs>
Para ano?
Ayan. Mas masarap pala maglakad pag marami, no?
Oo. Walang hirap sa ano.
Ayan, oh. <laughs> Ito, paakyat po ito mga katangkilik. Kaso maraming naglalakad. Ayun.
Ay, nag-vlog ka?
Ah. Ayun, oh. Baka meron ka gusto i-shout out. Mag-iisip pa. <laughs>
Yun.
Yun.
Yung malapit-lapit, isa ano, malapit sa ano, speaker.
<clears throat> Speaker yan.
Para marinig yung pangalan nila. Pero mo na yung papae, ano talaga, abot yun doon.
Ayan. Abot. Baka umabot pa yan sa Paulino eh.
Ay, kung natawag yung pangalan, di, tatakbo pa hanggang.
<laughs> Oo. Bago makarating, pag tinanong ang pangalan, gagano'n.
Ingal na.
Kawawa.
<laughs> Gagano'n, gano'n. <laughs> Hihingal-hingal na.
Hindi na makapagsalita.
Ayan, nagkumpulan na po mga katangkilik. You know. Ang pangalan niya, una-una. No? Ayan.
Kasi di marinig doon eh. Ang layo na oh.
Saka kung marinig man, tatakbo pa dito.
Oo.
Pagdating dito, di na mabigkas yung pangalan pag tinanong kasi hingal-hingal na eh.
Kasi lawit na dila eh.
Ha? <laughs>
Basta marinig ang mga pangalan.
Ayan po mga katangkilik ang kaganapan ngayon dito.
Hindi na tuloy natin napanood. Ang importante doon pag natawag, marinig ang pangalan. Kaysa nandun sa baba, tawag na ito. Papanari ko niyo, pangalan.
O, padaanin po, padaanin. Bigyan po ng karapatan yung mga dadaan, oh. <laughs> Oh, ba't nandito na kayo?
Hanggang dulo?
Hindi ko alam eh.
Tamaan ka! Tamaan ka! Kuya, may bata sa likod mo, kuya. Baka tamaan ng ano.
Ayan po ang kaganapan dito ngayon mga katangkilik naming minamahal. Ang daming tao. Dito pa lang po yan sa kabilang side. Wala pa yung kabilang side.
Sa ano,
Buti na lang.
sana matagal ko lahat yun, eh, no?
Alam mo ba kung anong mechanics ng games na to? Alam mo anong mechanics niya? Pila? Pila lang. Estudyante yan, papasok yan, bigyan ng karapatan yan. Yan o. Ayan po mga katangkilik naming minamahal, kanya-kanyang dala ng unan, no? Yun o. Yun o.
Asan na po yung dalawang street sweeper? Okay, ready na po tayo lahat. Yung mga natin dito po sa side, akit na po muna kayo sa gutter. Magpapago muna tayo sa palaro.
Ayan po mga katangkilik naming minamahal, mag-i-start na po at <clears throat> inaayos na yung linya. So, abangan na lang po natin. Mamaya at ako'y nahihilo na po sa init.
Akyat na po muna sa gutter na.
So ayan mga katangkilik naming minamahal, mag-i-start na po sila kaso bawal daw po yung cellphone. Ano? Pinagbabawal po nila yung cellphone kaya hindi po tayo makakapag-video ng live nila. Ayan mga katangkilik. So ipagpaumanhin nyo na lang po. <clears throat> Ayan mga katangkilik naming minamahal, bawal nga po yung cellphone. <clears throat> So hindi po tayo makakapag-video ng live, you know. So shout out na lang po sa ating lahat. Ayun. At ipagpaumanhin nyo na lang po na hindi natin makukuha na ng live yung shoe ng Eat Bulaga. Ayun po, dito sa aming barangay, Barangay 174. So siguro po hanggang dito na lang po muna yung video natin sa araw na to. Ano? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin dito sa video na to at sa lahat po ng walang sawang sumusubaybay at walang sawang tumatangkilik sa ating video, sa mga loyal subscribers, sa mga silent viewers, you know, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, you know. <coughs> Yumuko ka pa. <coughs> Ayan po, so, shout out po Papa Dins TV, Ka-Business Official, at kay Ma'am Henrita Soledad, pagaling po kayo ma'am. Kay Ma'am Ginalina Paton at Mr. and Mrs. Dubai, shout out po sa inyo. So, mag-ingat po tayo palagi mga katangkilik naming minamahal. God bless us all.